Hugot nga gipahimangnuan sa labaw sa Traffic Enforcement Unit GenSan ng publiko, ilabi na ang mga tricycle driver sa GenSan nga gikinahanglan dili pasobrahan ang singil sa pamasahe alang sa mga estudyante. Ilabi na nga nagkaduol ang balik eskwela karong umaabot nga Hulyo twenty-nine tuig dos mil twenty-four. Sigon ni Police Major Oliver Paoya nga aduna na sila'y himuong panagpulong dungan usab sa ilang security plan alang sa pagbalik eskwela, ilabi na ang pagsiguro sa luwas nga dagan sa trapiko.
Yeah, ito nga yung kan natin, pinaplan out natin kung paano yan natin maiwasan yung mga traffic congestions. Of course, yung mga nambabastos sa mga nangabuso sa mga kan natin, mga estudyante natin.
Mm.
Kasi usually kadami talagang nagtitake advantage niya na although the estudyante nga, minamahalan pa yung kan, yung pamasahe na supposed to be, magkakaroon sila ng special discount.
Mm. Mm. Gipaamping usab ni Paoya ang mga estudyante batok sa pipila ka mga abusadong driver ug angayang i-report gilayon sa ilang buhatan aron hatagan og aksyon. Kini human nga pipila na ka insidente sa pagpangbastos sa mga estudyante ang natala sa T E U GenSan.
Actually, dyan sa Facebook page namin, mayroong hotline tayo dyan para just in case na may mambastos, mag-overprice, o so madali kayong makatawag.
Mm. Posible usab matod pang ibutang sa full alert status ang mga sakop sa T E U GenSan alang sa umaabot nga balik eskwela, alang usab sa pag-abag sa pagbantay sa seguridad sa kadalanan kauban ang tibok puwersa sa General Santos City Police Office. In the heart of changing lives, kini si M J Fernandez, Brigada News.